Inilabas na rin po itong balitang ito tungkol nga kay Digong, tungkol sa sitwasyon ni Digong. Inilabas na ito ni Sara Duterte at ang dating asawa nga, orihinal na asawa na si Elizabeth Zimmerman. So ngayon, ito si Harry Roque at uh, uh, mukhang hindi pa huhuli pagdating sa pagbibigay ng balita nga tungkol kay Digong. Ito ba'y may katotohanan? <laughs> Kasi mukhang taliwas doon sa sinasabi nung kanilang lawyer na si Attorney Kaufman na kuno ay in good spirit, healthy. Pero yun nga, ngayon, ang sinasabi nila ay mahina na daw si Digong. Butot balat na daw si Digong. Hindi na daw umiinom ng gamot yung kanyang mga maintenance. Abay kung ganon, malapit na nga. Kung ganon ha. Kasi kung yan ay tumagal pa etong drama nyo na ito, kasi mukhang hindi masyadong kinakagat eh. O kaya magbago na naman kayo ng drama sa mga susunod na araw, talagang booking na kayo sa mga drama nyo. Kung totoo man eto, hindi na daw umiinom ng gamot, hindi masyadong lumalabas, lalabas lang daw pagkakain, at mahina nga daw kumain dahil hindi gusto yung mga pagkain doon sa The Hague. Ang ibig sabihin neto, malapit na nga. At lumabas na nga rin ang huling habilin etong si Digong na kuno ay i-cremate na lang siya doon sa the Netherlands bago dalhin at ibalik nga dito sa ating bansa. Yan ba ay mas makabubuti sa mga biktima? Sa tingin ko hindi. Hmm. Ang sabi nga ni Robin Padilla, sinakyan siyempre itong issue na ito, siguro alam din niya kung ano talaga yung totoong sitwasyon na kuno ay magkakagulo kung sakaling merong mangyari nga kay Digong. Digong sa The Hague. Anong pwedeng mangyari sa kanya? Natural, mamamatay na lang siya doon. Yun naman yun eh. Ay bakit? Sino bang may kasalanan kung siya ay mamatay doon?